Good afternoon guys. Ayan. So dahil nga po ay buksan muna natin to. Ayan, para maliwanag. Ah, uh, kahit logo yung mga manok natin guys, no, mara, ma, malapit na yung season breeding. Oh, breeding season. So malapit na. Ito pala yung ating incubator guys. Oh. So i-testing natin to. Tingnan natin kung okay pa siya. Kung wala bang dapat na ayusin. So ito siya. Yan o. Ang dumi. Yan. So ilagay natin yung ano, yung ilaw kasi iti-testing natin siya guys. Dito yung ilaw. Yun o. Sana okay mo itong ilaw. Ilabas lang muna natin tapos uh, tingnan natin. Okay. So ito siya guys. Kunin na natin tong pamunas. Ah! Right, ito siya. Yun. Ito yung ating mga ginagamit na uh, thermometer. Ito. Mas punasan lang muna natin kasi malikabok. Yun oh. <laughs> Ilang buwan din itong hindi nagamit. Kasi nga breeding season na malapit. Baka mag ano tayo, baka mag-breeding tayo kasi may bad news tayo guys, no? Yung ating broodcock na raptor sweater ina aksidente na disgrasya, hindi ko alam kung anong dahilan nun guys. Kung nakagat ba yun ng ahas o may nakain siyang mga insekto na yung nakasira sa kanya. Talagang sayang na sayang yung ating broodcock. Yan o. Yan. Buksan lang muna natin.
Yun, puno-puno ng alikabok sa loob. I-testing natin ito mamaya kung gumagana pa yung ano. Gumagana yung kanyang fan. Tagal pong walang gamit. Yeah. Ah. Pero sa tingin ko naman, parang okay naman siya. Okay pa naman siya guys. Sa tingin ko, sa tingin ko guys ha. Yan, parang okay pa naman siya. Ayun o. Yung ating motor. Ito yung motor ng ating uh, itong ating ano, ito. Ito sa thermostat, ito. Uh, okay naman siya. Mga connection doon sa loob, medyo magulo lang, pero as is yan. Ganyan talaga yan nung ano, nilagay ko. Okay, okay. Kunin muna natin yung ano. Yan siya oh. Maliit lang yung ating incubator pero maganda to. Ilagay muna natin yung ilaw. Yan, gamit tayo nito. Dito natin bubuksan kasi ito yung ano ng ilaw. Dito natin lalagay yung ilaw. Design ko lang po to. Ako lang nag-design ng incubator na to. At uh, okay naman siya. Open. Yun. Oy. So, ay, ito siya guys. So, check lang natin yung mga connection kung walang kumawala. Okay. Ito, okay. Okay. Ito sa fan, twelve volts. Ito, twelve volts. Ito. Medyo may alikabok lang. Yan. Siyempre, yung ating bumbilya. Yan. Ito natin ilagay. Ito isa.
Yan. So ganyan yung ano niya guys. Ganyan yung forma niya, oh, incubator. Tapos ito lang yung mga connection natin kasi eh, ganito ko lang siya ginawa. Kasi yung mga wire kasi nito, thermostat natin, maikli na. Pati itong sino timer. Sana okay pa to. Itong ating thermostat. Ito twelve volts to sa fan. Para hindi masyadong maano sa kuryente. Yan o. Okay. Tapos ito. Ito na isa. Ito yung sa ah, hygrometer. Yan sa dito konti oh. Yan. Yan, para hindi masyadong ano. O dito kaya sa likod. Okay. Okay, ganyan lang. Ganyan lang. Yan. Tapos, sarado natin. Okay yung connection lahat. Walang walang natanggal. Sarado natin. Okay. Yun. Tapos, lock natin. Ah. Ito pala yung luma kong incubator guys. Transform ko lang. Mas pinaliit ko lang siya. Ayan. Okay, i-testing natin. Baka kasi mag-breed tayo ng... Plano ko kasi guys, hindi ako magbe-breed ng mga Texas. Pero dahil yung ating broodcock ay nadisgrasya nga, kailangan ko siyang palitan. Siyempre, kailangan kong mag-breed para makakuha ulit ng uh, kapalit sa kanya. Testing natin. Yun. Oh. On. Yun.
Yung ilaw, dalawa. Gumagana. Ayun, gumagana yung dalawang ilaw guys. Oh, ayun oh. So dito tayo mag-incubate kapag uh, ano, magpadami tayo. So tingnan natin kung gumagana itong ito manual. Yung motor ng ating ano, ayun, gumagana yung ating motor. Ng ating lagay ng itlog, yan oh. Alright, so wala pa rin nagbago. Okay pa rin siya gamitin. So i-recalibrate ko lang to, tapos pwede na ulit to gamitin sa next breeding season. Alright, thank you guys.